Ito, mamimitas tayo ng aratilis, mga idol. Maigpit pa naman, ano? Uy, yun. One point, yung isa pa. Yun. Ito yung isa. Yan po, daming bunga ng aratilis. Uy, yo, yo. Sarap nito, tsaka yung ita, pasahog sana natin yung sa itag, ano, no? Ano malaki? Dami malaki. Ha? Sali na rin. Ito? Wala tayong inahin. Gagawin natin inahin ito. Ito na lang, ano, pwede na to. O, sandali, malaki na to. Tama na yun. Tama na yun. Palakihin muna natin. Wala pang iba? Ito. Mukhang may sakit.
Mura yun.
Yan po, mamimitas kami. Eh, giluluto. Kuha ka sa Itag TV na, ay ano, kuha kang yung sa itag na ano, pasahog natin. Yung sa atin, yung bilog, yung banda ron, bilog din, ano. Good morning. Ito yung upo na bilog, mga idol na. Ayan. Happy, happy birthday, Tita Hermie, ha. Nasa Japan. Kapatid ni Tita Dory, taga Palatiw, Manila. Ikaw, taga saan ka?
Palatiw po.
Ah, Palatiw ka rin. Kung nag-aalaga ako ng ibon, namatay po yung Amazon namin. Pero sabi ko nga ako, kung para sa akin, para sa akin. Pagka hindi para sa akin, hindi para sa akin. Happy, happy birthday, Tita Hermie. Nasa Japan. Isang buo ng tatay ko, isang buo rin ni Mrs. sa nanay niya. Yan, magluluto kami ng upo, upo. Mabuti pa tong gulay na to, magalang eh. Ha? Magalang yung ano to. Sasahugan namin ng ano, yung dala ni Hitag TV na pinausukan, mga idol. Upo, upo, bilog na upo. Maraming bisita araw-araw. Naglo-long video na po ako kasi, mga idol, yung ano siya, yung reel na short video, wala po, na may question mark, mga idol. Kaya puro long video na lang ako nito. May ang problema, konti lang ang views. Wala namang problema kay idol. Sabi nga, kung ano yung binigay, siya ang tatanggapin. Ito yung pasahog natin na hatiin mo muna, Bor. Tapos pakulo na muna natin, palambutin muna natin. Good morning, good morning. Po yung pasahog namin sa, ano, upo. Dala ni Itag TV, ano, ganda, ano.
Oo. Tapos, ayun, yung inutos ko tatay ko, may pestahan po sa ano, sa Santo Rosario, dito sa Kabe. Yung kasi yung lupa ko, Santo Rosario, Santa Catalina, San Sebastian, piyesta, manghingi kami ng ano, yung latak-latak, pasahog namin ng puso na saging. Latak-latak ba yon? Yung tira-tira, ayan, yung naubusan. Ayan, oh. Ito po, o, hindi ko lalagyan ng kamatis yun, yung upo ko. Dati linalagyan ko ng kamatis, pero nung nakita ko yung sa ano, kay Baluarte Guapo, hindi nilalagyan ng kamatis, napakasarap na upo. Hindi siya maasim-asim, manamis-namis. Good morning, good morning, at sabi niya ito. Puso nito, mga idol. Sisig. Yan, ang laki. Laki nito. Medyo konti lang na nakuha natin. Dati yung todong puti ang inaano natin eh, yung maputi lang. Pero pwede naman kahit na medyo may pula-pulang konti. Ito tama lang pagkaluto. Ganda. Ang dami, kinuha ta ni paren Tonjong ko yung ano eh, yung hindi pa na ano eh, nahawat eh. Na, ano sa Tagalog yung nahawat. Yung na ano mga idol, hindi pa na. Apa, grind mo nga itong sangkalan na to, ano, medyo pangit. Tanggalin lang natin yung pinakamatigas niya. Yan, para sisisig tayo. Ngayon, upo. Mamaya sisig. Masarap nito, may dinuguan eh. Tsaka suka. Tsaka baga ng baboy. Masarap ang pasahog dito. Mga ako gusto ko dito, ano, medyo makapal ang pagkaiwa. Ayaw ko yung sobrang talim ng ano mo. Pagka ganito, matalim siya. Yan. Ito, medyo magaspang pala ang pagkaiwa. Yan, magaspang. Di pa ata na iwalay sa mga ano yung ito, may suka tubig yan para hindi siya mangiitim mga ito. Matigas-tigas pa to. Sisig puso mga idol. Saba po lahat ito kaya hindi na pinipisil ito eh. Masarap ito mga idol. Gulay, gulay. Masarap dito. Mayroon tayong menudo, asado, pasahog. Dinuguan, pwede pasahog dyan. Hipon, o kaya tay balon-balunan, pwede rin pasahog dyan. Kaso ako hindi ako nagtutubig kasi nagtutubig mag-isa yan. Kaso mamantika dapat. Yan o. Happy birthday, Tita Hermie, ha. Yung tita ko nasa Japan.
Matalas po yung kutsilyo, kaya medyo dahan-dahan ako. Eh, inano pala ni Foreman na tawag doon. Inasa. Laking puso nito. Buti pa ito sa akin, may puso.
Oh, yung galing ng piyesta kahapon, oh, yung may mga asado pa dyan.
Ah, oo, yung may ano, mangingi ka nga dyan sa Piyesta Santo Rosario. Eh, babang ano, tingnan mo, tanong mo, ano. Pasahog lang daw ni Idol ng ano, yung tira-tira ka mo. Ipapasusing. Ipapasusing, yan. Jesus ang pangalan nun. Lahat, sa lahat ng Jesus, yun ang mabait, hindi makasalanan. <laughs> Good morning, good morning. Good morning, magluluto na tayo ng sisig puso. Marami pong mantika ang sisig puso. Bawang sibuyas. Ito yung, ito yung pangalan. Bawang sibuyas para sa sisig puso. Salamat po, Mrs.
Ice cream.
Taga-Bataan, may dalang ice cream. Ayan, sa likod mo, oh. Maraming dalang ice cream, oh.
Makikita, paano mo makikita?
Ano pangalan ng ice cream na yun, idol?
Gabi keso po.
Sabi, ayun, sabihin.
Ito yung mga gabi keso.
Lakas mo konti, lakas mo konti, para marinig.
Gabi keso, tsaka po yung salad.
Salad. Ba, marami, ha. Salamat, idol, ha. Lalagyan ko ng ano, baga ng baboy. Yan, baga. Yung pasahog natin, baga ng baboy. Sarap na. Nagpahingi ako ng ano doon eh. Nagpahingi po ako ng ano sa piyestahan. Lutong toyo baboy, pwede rin dito. Baga. Baga, baga. Sahog po natin, baga ng baboy sa puso ng saging. Lagay na tayo ng kamatis. Kamatis. Lagay din ako ng alamang bagoong, mga idol. Yan. May alamang bagoong po yung ano ko. Sisig puso. Sisig puso. Baga po ng baboy, mga idol. Good morning, good morning. Mga idol, ang patis. Maraming bisita, yan. Ayan. Baga ng baboy. May dala pong ano to. Dali mo rito, idol. Oo. Lagay na natin yung puso ng saging. May tubig eh. Dapat dito tinanggal ang tubig. Yan, puso ng saging, mga idol. Puso. Buti pa ang puso, may puso. May saging, may puso.
Hindi ako nagtutubig niyan, magtutubig mag-isa. Suka ito eh, suka. Suka, tanggalin natin. Ako na may mga bisita, oh, daming dalang ano, daming dalang ice cream. Sa mainit na panahon, mga idol, napakasarap ng ice cream. Ito po yung baga ng baboy, mga idol. Ay, baga at saka puso ng saging. Manyaman, manyaman. Tawag po niya, baga. Lalagyan natin ng dugo mamaya yan, mga idol. Manyaman, manyaman. Ito po yung dalang,
Ito po yung Willy's Ice Cream po na produkto po natin. No?
ito yung,
Bali, ayan po.
ay,
Nakalagay po siya sa styro tapos mga yelo po para nakakatagal po siya kahit hanggang 8 hours na ibiyahe mo. Ayan po.
matagal ano, mamaya i-vlog natin ito yan.
Ito po, gabi po yung natin. <laughs> Thank you po.
Para tikman ni Idol, ano.
Okay po.
Yan, sa lakas na Rigasco, mga idol, sandali, luto ito. Yung mga tao yan, ang bisita natin, ang dami. Araw-araw, maraming bisita. Maya-maya nito, yung suka, huli ko po linalagay yung suka, mga idol. Lalagay tayo ng paminta galing kay nanay. Paminta, paminta. Masarap po sa to. Taga saan po kayo, nanay?
Valenzuela po.
Valenzuela. Tol. Ha?
Anak na yung Manny yan.
Ina?
Manny Reyes.
Manny?
Reyes.
Ina na?
Manny, Bugok.
Ah? Yan po. Puso na sa akin, mga idol. Ito lang ang puso. Baga ng baboy. Pwede lagyan ng menudo yan, pwede lagyan ng asado, pwede lagyan ng pusit, pwede lagyan ng ano. Pwede, kahit na ano, pwede ihalo dyan. Pwede lagyan ng gata, pwede lagyan ng ano, dugo ng baboy, yan. Pwede nga tayo balon-balunan, pwede rin, ano, ipon. Manyaman, manyaman.
Yaman, manyaman, idol.
Good morning, good morning. Puso na saging, lagyan na natin ng suka. Yan, huli po yung suka, pampaasim. Yan. At saka may dugo po yan, tsaka baga ng baboy, mga idol. Tatakpan na lang muna natin yan hanggat patuyuin natin, magmamanti-mantika. Good morning. Yung sisig ni idol, oh. Tama-tama sa asim, mga idol. Napakasarap. Video ko po ito. Game. Kunin mo sila.
The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and give us Give with the love received from thy bounty through Christ our Lord. Amen. The name of the Father, Son, and Spirit.
Ayan po, kunin mo sila lahat yan, ha. Ayan, ay, opo, opo, bigyan nyo na sila ng opo. Eh, bata ko, wala pong opo, tsaka buro. Pare, bigyan mo ng ano, buro dito.
Pwede pong kumuha dyan.
Ah, sinaw ko lang din yung ano, pinausok na baboy. Ang sarap na sabaw niya. Ah, kumakain ka din ng gulay, ha?
Ay, kami po nagpakain.
Ha?
Sa kanyang farm. Ito ang aking mga friend. Dito pa kami napunta.
Ayan po, taga Caloocan. Ito naman, taga Gapan, Nueva Ecija.
Caloocan.
Ayun, taga Bicol. Kunin mo yung taga Bicol.
Ako, Nueva Ecija rin. Talavera, Nueva Ecija.
Kaya walang buro dito. Hoy, buro, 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 wala. Kain na po, ano?
Kuya, pakipicturean mo kami.
Nakabidyo po, ano?
Ay, good morning po.
Taga saan po kayo?
Kami po yung mga taga Bataan sa Wigis po.
Ay, yung taga Bataan. Ba, yun, di ba? Nabili po kayo niyan. Ano, ano, yan, may dalang ice cream. Ay, ayan, daming dalang ice cream. Kunin mo sila, baka galit na eh. Daming bisita mga idol, yan, oh, kain na po tayo. Bata ko ito, mga gulay. Buro, tsaka, ano, opo. Ayan, kunin mo yung mga taga, ano po ang pangalan ng ano niyo? Ice cream?
Wigis po.
Wigis, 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 yun, oh.
Wigis.
Yung marating, oh. Ito po, taga Caloocan. Hi.
Ay, magpanganak kayo na naman eh.
Wow.
Masyado na akong
Awa, awa. Kain tayo. Masarap dito, masarap.
Oh, yan ay TikTok.
Muna kayo, idol. Kunin mo yung taga Bicol, yung dulong yung taga Bicol tayo mag-asawa.
Taga Bicol.
Kain po.
Ayan.
Hi po.
Ah, ito yung taga Bicol, yung mag-asawa ito. Mag-asawa ba? Sigurado ha? Baka mabura. <laughs> Kasi minsan nakakadali kami ng ganun eh. <laughs> Hindi pala tunay, nabidyoan. Umiiyak. Ayan.
Marami po mga kwan dito, ma'am. Marami na tayo kwan dito.
Marami na po mga booth na nakalagay yung Wigis. Pero yung mga sari-sari store po, medyo marami-rami na rin po.
Eh, simula meron eh.
Mexico.
Mexico po.
Meron.
Santo Domingo po, meron po.
Oo, oh, meron dyan.
Saka dito po sa San Luis.
Ayan po, may dalang Wigis na ice cream. Ha? Kain na po tayo. Antayin na na. Ito po, mga idol, oh, taga New Zealand, New Zealand, shout out yan, oh.
New Zealand po kami.
Kakain ng buro tsaka talapia, oh. Salamat po, ha. Libre, libre talaga dyan, libre, oh. Daming tao, mga. Yan, oh, daming tao. Oh, ayan, oh. Ang daming bisita, mga idol. Ayan, oh, idol, oh. Taga saan, idol?
Cainta po.
Cainta Rizal.
Opo.
Dito ka. Ah, Cainta Rizal, oh.
Good morning, good morning, idol.
Ayan, oh. Ayan, ito. Kanino ka anak?
Si Manny po.
Manny, anong tawag sa kay Manny? Dito sa amin. Ha?
Hindi ko po alam eh.
Ano na?
Hindi ko po alam.
Bobo. Eh,
Yan, tanong sa'yo.
anong pangalan ng tatay mo?
Manny.
Sa iyong palayaw.
Pugak?
Pugak. <laughs> Ayan.
Kilalang kilala ni boss.
<laughs> Ah, paano kaya nung mga kabataan namin ng mga kumpare ko, mga pinsan ko, mga tito niya, si Pugak ang nag-ano, nagse-serve sa amin, bumibili ng Emperador, ay ESQ pa ata nun eh. Ayan, ngayon, ang laki ng tatay mo, no? Ito, mas malaki ang anak. Anong height mo?
6'2 po.
6'2". Ah, yan, oh, player, ano? Ah, taga rito sa amin yan, mga idol. Eh. Salamat, ha.
Ay, idol na idol namin. Idol na idol namin.
Ayan, ayan, anak. Taga saan, taga saan?
Shoutout sa mga taga Cainta.
Cainta Rizal, ha? Layo, ha? Idol, tayo, okay, mas kakain tayo, ha? Maraming bisita rito, ayan, oh, kakain. Upo na kayo, upo na kayo. Ha? Ito, mga idol, bagong dating, taga Quezon City pa. Ayan, dito na kayo. At kakain na tayong tilapia. Dito, dito, dito. Dito kayo. Dito kayo. Dito, bigyan mo to. Tilapia, buro, tsaka ano, gulay, yan. Yan na kayo, maghugas na kayo ng kamay. Ito po yung mga taga-Wigis. Taga-Bataan, yan, ha. Ano yung naka-long sleeve na babae? Buro, buro, buro. Ang dami tao yan, ha. Kakain na tayo, ha. Good morning, good morning. Ay, dito ka. <laughs> Okay na, ito. Taga Bataan, yan, oh. Tanggalin mo sombrero, idol.
Wala po.
Yan, kakain ng buro, talapia. Kauli. Mga talapia lang, masarap na eh.
Opo.
Taga Wigis, Wigis. Anong pangalan ng boss ninyo?
Wilfredo Carpio po.
Wilfredo Carpio, idol. Shout out, salamat sa bayan na dala mong ice cream, ha. Andito yung mga tao mo, hindi ka sumama, idol, para matikman mo yung talapia walang kamatay, tsaka buro. Ayan, no? Salamat. Kunin mo yung
Salamat po. Salamat po.
Oh, mga ano ito.
Louis Carpio.
Yes po.
Ayan po mga idol, shout out po Sir Louis Carpio ng taga Bataan. Yan po ang may-ari ng Wiggies na ice cream. Dati, nung namamasada ako idol, pumupunta pa kami ron eh. Ang daming bumibili doon eh, sa Bataan. Salamat idol ha, kaya ng talapia. Ayan, puro.
Thank you po.
Thank you po.